Guys, magluto tayo ng beef steak. Ito yung magmarinate muna tayo guys. Ayan, mayroon na itong nahiwa na to ng maliit. So, ilagay natin siya dito. Ayan, Tupperware to siya guys na pwede rin pang, pang freezer. Pang freezer. Pang freezer. Pero hindi natin ilagay sa freezer. Imamarinate lang natin yung ating beef. Tapos bukas, lulutuin natin ng beef steak. Oh my gosh, oh my gosh. Wait lang guys, ilagay ko muna sa baba para mayroon ka akong space. Wala akong space. Sobrang liit ng kitchen dito. So ngayon, yung ating magmarinate tayo. I-whole night, i-whole overnight natin siya. So mayroon tayong naka-frozen na ano, kalamansi. Ayan, kalamansi yan siya. Ito naman lemon. Ayan. Tapos, lagyan natin ng garlic. Garlic lang. Marinate lang natin garlic, lemon, or kalamansi. Tapos, mayroon tayo ditong, hindi pa natin ng tuyo. Mayroon tayo ditong sesame, sesame, sesame oil. So, lagyan natin siya ng sesame oil, guys, for marinate. Tapos, kukuha tayo ng, kukuha tayo ng soya sauce. Dito tayo sa light. Uh, here's the light. Oh, okay. This is the light. Ay! Mahuhulog na, guys. <laughs> So, ito yung light soya sauce. Nilipat lang namin dito kasi <coughs> ang daming bottles na kasi. So, ayun. Nilipat lang namin siya dito. Ayan, i-open na natin. Paano ba ito open? So, wait lang guys. I-open ko muna ang ating... Uh, okay, sige go. Okay. Oops! Sobrang hirap ah. Ayun. Wala. <laughs> Tumatalsik. So, ayun. Mayroon siya. Ayan. Ito yung light soya sauce. Okay. Light soya sauce. Ilagay na natin siya dito. For marinate lang to guys. Ayan. Pak. Ganon. So, kakamayin lang natin yung ating marinate natin. Para maganda yung pagkahalo. Ayan. I-marinate natin siya. Ilagay natin sa ref. Ayan. Marinate natin siya. Ayun. Tapos, tatakpan natin. Bukas. Lulutuin ko siya bukas. Gagawa tayo ng beef steak. Wala lang. Kung ano lang mayroon dito, ihalo. Yun. So, medyo malambot yung beef. Ayan. Medyo malambot yung beef. Kaya, ayun. Ayun lang guys. Hayaan na natin siya dito mag, ano, magtutubig din yan siya eh. Ang ating lemon. So, ayan. Tapos, lagyan natin ng pepper. Bukas na. Pag prito natin, lagyan natin ng pepper, black pepper. So, ayun. I-marinate muna natin siya guys for over overnight. Guys, mag-fry na tayo ng beef ngayon. Ito yung gimarinate natin kagahapon. So, nilagyan ko siya ng corn flour.
Para nag-stick siya. Ayun. Wow. Ubusin ko na siya guys. Wow! Wow! <laughs> Tumatalsik. So, I need to wash my hand. So, ayan guys. Ang ating beef. Fried ko muna siya bago natin gigisahin. Gawa tayo ng beef steak guys. Mayroon lang ako dito onion at saka garlic. So, yun lang. Tapos soya sauce, lemon, that's it. Wala tayong mga halo na any. Basta may lemon lang, pwede na yun. Oh, lala. Yan guys. Malambot lang tong beef eh. Tender, tenderloin. Mabilis lang siya maluto. So, yun. Hintayin muna natin. Mayroon na rin ako ditong beef stock. Tapos may ito, ihalo ko siya, chicken. Tapos lemon. May, uh, anong tawag niya to? Uh, sibuyas. Tapos mayroon tayo ditong corn flour. Mayroon din tayong garlic. Yun. Nagkalat ang ang kuan, ang ang kusina guys. Yun. Cooking, cooking time. Mag-fry muna ng beef. Hintayin ko siyang mag-brown. So, ayan guys. Ilagay muna natin siya dito. Tatanggalin muna natin siya. Ayun. Ilagay muna natin sa gilid. Oh, init. Tapos dito na lang rin tayo magluto sa ating beef steak. Tanggalin ko yung ibang oil kasi sobrang dami guys, oh. Ayun.
So, ngayon, ilagay na natin yung ating garlic. Tinanggalan ko lang siya guys ng tinanggalan ko lang siya ng oil. Sobrang dami. So, yun. Fry natin yung ating garlic. Yun, nakikita niyo yan guys. Ito lang din yung ginagamitan natin na yung deep fried natin na ano. Yan, talsik-talsik na siya. Oh, okay. Talsik-talsik pa more. Yun. Tapos, onions. Ay! Talsik pa more. Yung onions natin. Ihalo natin yung iba. Yung iba dito lang. Mamaya na yan pagkatapos. Yun, pak, ganon. There you go guys. Magluto tayo ng beef steak. O, diba? Hindi natin hinugasan guys. Ito lang din yung nilutuan natin kanina sa beef. Yun. Yun, oh. So, mayroon tayong soya sauce dito. Ayan, soya sauce. Dark at saka light. Oh my gosh. Talsik-talsik pa more. Tapos, ilagay na natin yung ating beef. There you go. Ito yung beef natin guys. Ibuhos natin. Oh lala. Ayun, oh. Ayun. Tikman natin siya ng isa. Kung malambot na ba siya. Ayan. Tinanggal ko yung isa guys. Kasi ano to eh. Tenderloin. So, pag tenderloin, sobrang soft. Hindi siya pwedeng magtagal sa lutuan. Titigas siya. So, ngayon, lagyan siya natin ng ano to? Ito yung dark, dark, dark soya sauce. So, haluan natin siya guys ng dark soya sauce. Ayun. Pak. Tapos, tubig. Asan yung water? Dito yung tubig natin. Ayun. Ayun. Pakuluan muna natin siya. Ayan. Hintayin natin siyang makulo. Tapos, titimplahan natin siya. Ito yung ano guys. Ito yung, ito, yung gimarinitan natin. Ilagay natin siya dyan. Tanggalan, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Ayun. Tubig. Tapos, ayan. Ayan. Halo natin siya. O, pak, ganon. So, takpan muna natin siya guys. Ayan. Kumulo na guys ang ating beef steak.
So, ngayon, soft na talaga siya guys. So, lagyan ko lang siya ng ano. Mayroon tayo ditong uh, beef stock. I-mix natin sa chicken. Tapos, mayroon tayong lemon. Ito guys, nilagay ko sa freezer yung lemon at saka yung kalamansi. Yan. Naghalo lang sila, oh. Para hindi masira yung mga lemon nyo guys, ilagay nyo lang sa ano. Ilagay nyo lang sa freezer pag uh, nandyan sa ano. Ayan, oh. So, hintayin natin siyang kumulo ulit at mag-melt na yung ano niya, beef stock. Tapos, tikman natin. Tapos, ilagay natin yung ating corn flour. Hintayin natin siyang makulo ulit. No, wait lang natin guys. So, i-check na natin guys ang ating beef steak. Charing. So, lagyan na natin ng ano guys. Mayroon ako ditong corn flour. Ilagay muna natin yung ating corn flour. Ilas natin yung ating onions. Yun. Corn flour. Konti lang guys kasi mayroon akong flour nilagay bago ito gi-fried. So, baka so sticky naman. Hindi masa, hindi maganda yung sobrang sticky. Yung tamang-tama lang yung sticky niya. So, yun. Looks perfect na. Konti pa, konti pang flour. Ayun, another flour. Ayun. There you go. Wow, looks cool. So, ngayon guys, ilagay na natin yung chili. Ayun, chili. Another chili. And onions. Tapos na. That's it. Luto ng ating, oh. Ano guys, yun. I-off ko na guys. I-off ko na. Kasi luto ng ating, luto ng ating beef steak. Yun. Thank you guys for watching. Luto ng aming beef steak. Ito yung dinner mamaya. Kasi dito sila kakain ni Dora at si Remy. Mm. Delicious. Yun. Thank you for watching. Luto ng ating beef steak. Wow. Yummy, yummy, yummy.